Yan. Yan, ken ka na. Yan ka na, Pamba. Yan ka na, Pam. Ken.
Sabi mo keta.
Hi guys. Hi guys. So, kukuha muna tayo ng eggs today. Ayan yung mga eggs nila. Titignan natin kung saan aabot ang 20K natin. Update ko kayo later. Ayan guys. Ang dami nilang eggs. Ayan lang yung nabili ko sa 20,000. Ayan, good morning mga ka-business. So, ngayon is October 23, 2023. Update ko lang kayo sa price ng eggs ngayon, ah. So, bali kahapon, pumunta kami ng farm. So, yun yung poultry na pinagkukuhanan namin ng eggs dito sa Pampanga. So, update ko kayo sa price namin kahapon. Magkakape lang tayo, mga ka-business, and maya-maya sasabihin ko na sa inyo yung price natin. Tumaas na naman yung eggs. Kailan kaya bababa yung eggs natin? Yun nga, yung bentahan ko sa small is 215 na. So, small lang yun. So, yung ginagawa ko na lang, yung excess na lang, yun yung ginagawa kong small. Kasi nabibigla yung mga namimili natin, yung mga suki natin. Medyo masyado mataas yung presyo. So, yun yung ginawa ko today. Yung excess, ginawa ko na lang siyang small. So, later guys, later mga ka-business, kakape lang muna tayo kasi kakagising lang natin. And actually, nagpa-test ako ng dugo. Yun. Kasi medyo napapagod na tayo and nagkakaedad na tayo. So, kailangan lagi tayong healthy. So, yun, nagpa-check muna tayo ng dugo. So, bukas kailangan ko na magpa-check up. So, yun muna. Later na muna natin sasabihin yung mga presyo, ha? And don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga price natin sa eggs. Later!
Ayan, ito na yung price natin, price list natin kahapon as of October 22. So, meron akong ginawang video kahapon. Deliver lang sa akin yun, yung pinakita kong resibo sa inyo. So, ito naman, kinuha ko mismo to sa farm. Dun sa may Pampanga din siya. San Luis, Pampanga. So, kahapon, ito yung resibo. Papakita ko sa inyo. Ayan yung updated price natin as of October 22. So, kahapon yan. Yung XS natin is nakuha ko ng 2,450. 2,450. Mga ka-business ah. 2,450. Yung small natin is 2,550. And yung jumbo natin is 3,050. And yung medium natin, so hinabol ko lang to kasi may nagsobra pa akong pera. So hinabol ko na, sayang naman kasi yung biyahe ko. Yan, yung medium natin is 2,600. Yung large natin is 2,700. So ayan, yan na yung updated price natin as of October 22 sa farm mismo. So kinuha ko yan kahapon dun sa farm mismo. And yan yung price natin. So kayo nang bahala guys, paano nyo siya pagkakakitaan. So sa susunod na video natin, bibigyan ko kayong tip kung paano tayo kikita. Kung paano tayo kikita sa ating mga eggs. So keep on watching, ha? Keep on watching and don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago ko mga video. Thanks mga ka-business. See you!